Be, ano yan? Ano yung binibilang mo na yan? Ano yan?
Hmm?
Ano yan?
Nabilang ako ng dahon. Binibilang ko to kung ilang araw pang aabutin. Para makabili siya kung ano.
Ano ka nang binibilang mo? Diyan ka na nga.
Palibhasa'y dahon lang ang binibilang ko, nilayasan na ako. Makita mo lang mamaya. Tingnan nyo guys kung paano yan mag-react siya sa binibilang ko na ito. Ito naman ang bilangin ko ngayon. Tinitingnan ko kung abutin ng ilang araw ito bago maubos. Tingnan natin yan kung anong mangyari sa kanya. Inalisan niya ako pag dahon ng bilangin ko eh. Kala siguro niya puro dahon lang yung laman ng ngangaan ko. Pira din niya, taguan niya ng pira eh.
Ha? Ano ko dahon yan? Patingin nga.
Bakit mo titingnan? Eh, ayaw mo nga kanina, iniwanan mo ako.
Hindi. May nakita ako eh. Kakaiba.
Wala yan ha?
Meron ha?
Wala yan.
Oh, ayun oh.
Ano yan?
Oh, hindi.
Dahon yan.
Hindi yung dahon, pera to.
Dahon yan.
Pera. Oh, di ba? Akala ko ba naman dahon lang eh.
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Kaya nga ako bumalik. Tinignan ko lang.
Galing mo talaga pag dahon ng ano.
Eh, siyempre. Pag, ha?
Tindi mo naman.
Ah, siyempre, malinaw ang mata ko sa pera eh.
Pag dahon, iniwanan mo ako.
Aba, ay, daan ang magagawa ko pag dahon yan. Adi pa
Galing mo talaga pag ano. Sus.